Ayun po mga mahal natin kababayan, mahal natin mga viewers. Daming tao, oh.
Isang t-shirt kasi kasama ko nandun, walang t-shirt.
Ayun, oh.
Ayan, Rolly Martinez, haha, Inidoro. Ayan, Inidoro yung kalaban.
Ayun, oh.
Hindi ako makagawa ng ano ah.
Ayun, oh. PDP laban, laban. Vote straight.
Solid tayo, solid.
Solid Pilipinas. Duterte pa rin. Ayun, oh. Ayun, oh.
Ay, wait lang.
Ayun po mga mahal natin kababayan, ha. Ano yun? Narinig ko bangag, <laughs> bangag. Bangag talaga! Yan. Mga mahal natin kababayan. Vote straight, PDP! Duterte pa rin! <laughs> Duterte pa rin! <laughs>
Duterte pa rin.
Duterte! Duterte! Duterte!
May nanghihingi oh.
Sa likod. Ay! <laughs> Ayun.
Attorney Lambino, habol po kayo.
Ayun po mga mahal natin kababayan, mahal natin mga viewers, no? Kasama namin kahapon si Atty. Lambino. Oo. Bongo! Ayun po, mga Duterte pa rin! Duterte!
SMNI oh.
Ayan po, mga mahal natin kababayan. Ang dami. <laughs> Ayan.
Random.
Ayan po, mga mahal natin kababayan. Nandito si Senator Bong Go, Duterte pa rin.
Akala ko ba sasama ka?
Ayun po, mga kababayan natin.
Mahulog na lang. Gani, no?
Ayun po, mga mahal natin kababayan.
Yun ba guys, yung sasakyan ng SMNI oh.
Wala tayong sound.
Ayun po mga mahal nating kababayan. Anong walang tao? Ano palagay niyo sa amin? Hindi tao? Ano palagay niyo sa amin? Ayun po mga mahal nating kababayan. Oh. Ayan, oh. Hindi kami tao.
Oh! Oh!
Ayun!
Wait lang po, wait lang. Senator Bong Go po.
Hindi kaya. Ayun po mga mahal nating kababayan, mahal nating mga viewers, no? Ang dami sa TikTok nanonood, oh.
Ah, nasa TikTok ha?
Oh, TikTok at saka YouTube. Yung YouTube ko hindi nag-ano.
Sit up ko yung isang channel ko.
Ayun po mga mahal nating kababayan.
Sayang.
Shout out sa lahat nating mga viewers, no?
Nga na to, gurot ang bowlers. Ha? Pabalik ta rin?
Ayun po mga mahal nating kababayan. Ay grabe. Basta solid. PDP laban, Duterte pa rin.
Bowlers!
Nasa likod kasi yung pa natin eh.
Yan po.
Ay, naku, nagre-connecting na.
Ay grabe. Ayan po mga mahal nating kababayan.
Oh, may punitan.
Ayan po, dito na tayo sa ano, mga mahal nating kababayan. Like, like mga kababayan natin, mga mahal natin mga viewers. Dito tayo sa may Buendia, Pasay.
Power on.
Power off.
<laughs>
Aliado, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Vic Rodriguez, Senador ng sambayanang Pilipino. Iboto, Senator Vic Rodriguez, number 56.
Ayan po mga mahal nating kababayan. House to house.
Attorney Vic Rodriguez, kakampi ng bawat naaapi, hangad ang maayos na lipunan, maglilingkod ng buong katapatan.
Ayan po, mga hindi pa na, malapit na kasi. Marami silang
Attorney Vic Rodriguez, may paninindigan, hindi nang iiwan.
<laughs> Go, go, go! PDP! Mga mahal natin kababayan, oh.
Power on.
<laughs> BBM ngiwi! BBM ngiwi! <laughs> Ayun, mga kababayan natin.
Hello, de, atas de.
Shout out sa inyong lahat-lahat.
Atas. Tama nga.
400 na ako, 430 nanonood.
Sa TikTok?
<laughs> Oo. Pero hindi sa YouTube ko, pabalik-balik.
Sa akin YouTube, konti lang.
Shout out sa lahat-lahat ng nahigop na nila fans na nauna na sila eh.
Oo.
Ayan po mga mahal natin kababayan.
Sila, sila namin.
Talagang ano. Ayan oh. Shout out sa lahat-lahat.
Kaway, kaway. Sa camera, kaway.
Kaway, kaway! Ayan po mga mahal natin kababayan, nandito na tayo sa Buendia, Pasay.
No.
<laughs> Masaya doon. <laughs> Ayun po mga mahal. Duterte! Kahapon, nauna kami kay Atty. Raul Lambino, sigawan namin Duterte. Nagre-reply sila eh. Oo.
Senador ng Sambayanang Pilipino.
Nagre-respond sila.
Vic Rodriguez, number 56.
Ayun po mga mahal natin kababayan, ang ating mga viewers.
Atty. Vic Rodriguez, kakampi ng bawat naaapi.
Ayan, shout out sa mga DDS yan.
Atty. Vic Rodriguez, may paninindigan, di nang iiwan, tapat at tunay na maaasahan.
At mabuhay po kayo, mega mega love shout out.
Maisip na lumalaban para sa ating bayan. Republika ng Pilipinas, ang kanyang partido, ikaw at ako, sa bayan ng Pilipino, ang kanyang kaalyado.
Mga kababayan. Shout out sa lahat nating kababayan, oh.
Atty. Vic Rodriguez, Atty. Vic Rodriguez, Atty.
Ayan po mga mahal natin.
Vic Rodriguez, senador ng sambayan ng Pilipino. Atty. Vic Rodriguez, mabigat ang tatahakin, panatag ang kalooban, dahil kasama niya ang sambayanan.
No, sa balay ko no,
Buhay ang Pilipinas!
Ayan po mga mahal nating kababayan, oh.
Sayaw muna, sayaw.
PDP.
Kaway, kaway po, salute ulit po, salute. Forward! Mabuhay!
Ayan, ang saya-saya guys.
Oo.
<laughs>
Ay!
May ham pala.
Isa-isa lang, boss, kasi baka maubos.
Isa lang. Mahina, mahina.
Bowler! Mga magagandang lola.
Pilipino. Pinas. Pa rin. Mamahal sa atin. Ganda. <laughs>